Kukuha ako ng tanglad. Ito, kunti pa lang yung ano niya. Lalagay ko sa nilaga ko. Huwag mo kasi pag may tanglad eh. Ito. Huwag lang natin gisian masyado para tumubo pa. Ayan. Ito naman. Ay, buti na lang talaga masipag magtanim-tanim yung asawa ko. Kahit papaano may magagamit tayo libre. Oh. Ayan, konti lang. Uy. Ang talong ko. Sipag mamunga. Ayan yung tanglad. Ayan. Ulam namin ngayon, nilagang baka. Lagyan ko ng mais. Ayan. Tinanggal ko na yung tanglad dyan.